Ang piitan, ang lugar kung saan ang tao ay nawawalan ng kalayaan at nawawala kung minsan sa kanilang sarili. Pero iba itong kwento ni Jun. Dahil para sa kanya ang mapasok sa loob ng mga rehas ay ang kanyang itinuturing na best life. Paano ba naman kasi tahanan ang tingin niya sa mga selda na lagpas 2 dekada na siyang naglalabas-pasok? Totoo bang dito niya natagpuan ang kalayaan sa kulungan? Labas-pasok sa kulungan. Nahatulan ng habang buhay na pagkakabilanggo. Nakalaya. Pero muling lumabag sa batas at hindi lang isang beses, kundi paulit-ulit. Ganyan ang pagsasadya at ganyan katinik si Arturo Anyas Jr. Hinusgahan ng iba bilang patapon ang buhay dahil sa patong-patong na krimen na ginagawa niya. Kaya ang rehas, nagsilbing bakod ng kanyang bahay na siyang naging tahanan sa loob ng 26 na taon. 6 na taong gulang pa lang si Arturo o mas kilala noon sa tawag na Jun.
Bakit?
Nang nagsimulang magtanim ng sama ng loob sa kanyang mga magulang. Dahil nalaman niyang ipinamigay siya sa kanyang tiyahin na walang anak.
Bata pa lang ako, rebelde na po ako. Dahil sa pagkakabigay po sa akin, parang hindi ko matanggap na may mga magulang ako, ba't ipamimigay pa po ako.
Marangya man ang kanyang naging buhay sa prominenteng mag-asawa na umampon sa kanya. Hindi ito naging dahilan para hindi siya maging pasaway at magrebelde.
Iba na po yung takbo ng isip ko eh. Parang hinahatid na ako sa school, tapos maalis din po ako sa school. Mga barkada na po ako, maliit pa lang po ako noon. Grade 6 lang po ang inabot ko.
Hanggang sa siya'y magbinata, mas lalo siyang lumala.
Sa barkada, tapos eh, yung mga kasama ko nagmamariwana, umiinom ng alak, naninigarilyo. Ngayon po, napasama po ako doon. 1989 po ako nagsyabu. Basta na lang ipinamigay ako na parang aso lang.
Hanggang isang pangyayari ang hindi niya akalaing sisira ng kanyang kapalaran.
Sino matapang dyan?
Isang gabi, pauwi siya galing sa barkada.
Lumabas!
Nang masalubong niya ang lasing na security guard na namamaril sa paligid. Dahil muntikan na siyang matamaan ng bala, inagaw niya ang baril para ipagtanggol ang sarili. Pero naging madugo ang sumunod na pangyayari.
Kaya sa pag-aagawan po namin, pumutok yung baril, tatlong beses sa mukha niya.
1992, nakasuhan si Arturo Anyas Jr. ng murder.
Lumaban eh.
Habang dinidinig ang kanyang kaso, nakulong siya sa Manila City Jail.
Napakahirap po ron, nakakatakot yung mga kasama mo ron.
Kasi marami yung panahon po nun kasi meron pa nangyayaring pagkusunada ka ng mayor o nung kung tawagin ni Barako ay talagang reripin ka. Nakikiramdam lang po ako. Hanggang sa may nag-alok sa akin na isang megang Batang City Jail. Nagpatatak po ako ng Batang City Jail para may protection po ako sa sarili ko.
Parang natunaw ang rehas na bakal nang lumambot ang puso ni Jun dahil sa mga salita ng Diyos na unang natutunan niya sa loob ng kulungan. Dito niya nalaman, may bukas pa, may pag-asa pa sa gaya niyang markado na sa lipunan.
May mga nangangaral po doon at nakikinig po ako lagi. Parang gustong-gusto kong pakinggan yung mga sinasabi ng mga pastor o mga nangangaral. Hanggang sa dumating po yung punto na parang yung puso ko po ay hinipo ng Panginoon. Meron palang Diyos na nagmamahal sa akin.
Pero hindi dumating ang pag-asang inaasam. Hinatulan siya ng batas at ibinyahe sa Maximum Security Compound sa Muntinlupa, kung saan nakakulong ang mga bilanggong may pinakamabibigat na kaso. Ilang Pasko at bagong taon hindi niya naranasan at naramdamang may pamilya. Mas lumala ang kanyang pangungulila nang unti-unting hindi siya dalawin ng kanyang mga mahal sa buhay. Parang tuluyan siyang binura sa kanilang mga alaala. Imbis na malunod sa pangungulila, tinuon ni Jun sa Panginoon ang oras at atensyon hanggang sa nabuksan ang kanyang kaso na nakaapela sa korte.
Yung umampon po sa akin, hindi naman ako pinabayaan kasi nakaapila po kami. Meron isa kaming magaling na abogado, si Estelito Mendoza noong panahon ng 90s. Siya po yung abogado ko dahil sa kaibigan po ng tatay ko. Kasi ang tatay ko po noon ay general na.
Mula sa murder, naging homicide na lang ito na may pagkakabilanggo ng 12 taon hanggang 20. Sa tagal niya sa loob ng kulungan, binununan niya ang sentensyang homicide na umabot ng 16 na taon sa loob ng bilangguan.
Malaya ka na.
Sir.
Malaya ka na, Jun.
Malaya na ako, Kosa. Talaga, sir?
2008, nakuha ni Jun ang kalayaan. Pero bakit imbis na maging masaya, may halong lungkot na naramdaman?
Halo pong lungkot at saya. Yung saya, makakalaya, yung lungkot, parang maiiwanan ko po yung mga membro ko dahil pastor na po ako dun.
Walang nagawa si Jun. Kailangan niyang umalis sa kanyang kulungan at muling lumaya. Agad niyang pinuntahan ang kanyang pamilya. Ang pangarap sana niyang muling mabuo ang kanyang pamilya, nasira agad nang makita niya na si Mrs. ay may iba nang kinakasama. Pero sa kabila ng kanyang galit, mas pinili ni Jun na pigilan ang sarili.
Gusto ko naman pumatay para masakit na naman po loob ko, parang ano. Pero naisip ko po nung bandang huli na hindi na po ako dapat bumawi pang muli. Ibigay ko na po yung kagustuhan ng aking asawa dati. Pinatawad ko po. Sabi ko kung talagang maligaya ka dyan, At mahal naman kita, bibigay ko yung kalayaan mo.
Naging palaboy ulit si Jun, nakikitira kung saan saang bangketa. Sa gaya niyang ex-convict, alam niyang walang tatanggap sa kanya. Walang magbibigay sa kanya ng pagkakataong makapagbagong buhay. Pero muling kumaway ang tukso para siya'y magkasala.
Hoy, yung cellphone ko!
Wala na siyang kinakatakutan.
Simbahan na yan. Ako po yung nagnakaw dyan. Ako nga pala po yung kumuha sa simbahan na yan.
Ipinakita pa ni Jun ang video ng krimeng ginawa. Inamin niya na siya ang lalaki sa CCTV na lumimas ng pera ng simbahan. Magawa lang ang kanyang bisyo sa droga.
Dahil sa bisyo, saka nagkakasino po ako eh. Susugal ng bababae.
Paulit-ulit siyang nakulong sa kasong theft. Naging labas-pasok ulit si Jun sa kulungan. Nakakalaya dahil wala nang nagpupursige na ipagpatuloy pa ang mga kaso. Ang paulit-ulit na pagkakakulong ang hinahanap-hanap pala ni Jun.
Naging security blanket niya ang kulungan. So, syempre, hindi naman pa pwede magtagal ka palagi sa kulungan kung mga minor na mga sinasabi natin na criminal na mga ganyan, minor theft. Pero sa kanya, it becomes something na parang, ay, okay lang ako dito kasi safe ako dito eh.
Pero lahat ng bagay may katapusan.
Nung naranasan ko po yung lahat ng hirap, lahat ng pagtitiis, yung nga po yung sinabi ko, Panginoon, susuko na po ako.
Huwag natin kakalimutan the dark secrets of our body. No more dark secrets because meron na tayong Kilikili Kit. Ayan. Kilikili Kit has the Deo Roll-On sa loob. May window na rin para hindi na rin ninyo buksan pero ipapakita ko sa inyo, ha? You have the Deo Roll-On for day. And hindi tulad ng iba na nakakaitim daw ang antiperspirant nila, ito nakakaputi by day. And at night, para manuot ang whitening, you have the Kilikili Underarm Serum. Yan. Pag malinis na malinis na ang kilikili. Kung di pa kayo pumuti dito, ewan ko na lang. Okay? So, double action na yan for your kilikili.